Alam mo ba na kahit gaano ka niya kamahal, iiwas at lalayo pa rin siya kung hindi mo alam tong simpleng red flags na ito? Maraming lalaki ang nagtataka. Eh bakit bigla siyang nagbago? Bakit parang ako na lang ang humahabol? Yang totoo, hindi biglaan ang paglayo ng babae. May mga warning signs, may mga simpleng pagkakamali na akala mo normal lang, pero unti-unti nang kumakain sa attraction niya. Ang problema kasi, karamihan ng lalaki hindi aware. Ang tingin nila, kapag mahal ka ng babae, sapat na yon. Pero hindi. Sa psychology ng attraction, hindi lang tungkol sa feelings. Tungkol din ito sa respect at balance ng dynamics nyo. Kung paulit-ulit mong ginagawa ang mga red flags na ito, kahit hindi mo sinasadya, bababa ang tingin niya sa'yo. At kapag bumaba ang respeto, kasunod niyan ang pagkawala ng attraction. Tandaan mo, mawawala ang pagmamahal kapag nawala ang respeto. Pero ito ang twist, kadalasan hindi dramatic ang simula. Hindi siya agad makikipag-break. Hindi siya agad lalayo. Uumpisahan niya lang na maging malamig, maging busy, at konti-konti niyang tatanggalin ang effort niya. At kung hindi mo alam ang dahilan, ikaw pa mismo ang masisisi sa huli. Gusto kong maging totoo sa'yo ngayon. Marami sa mga lalaki nagiging clingy. Akala nila cute, pero sa mata ng babae, needy. Marami rin ang sobrang seloso. Akala nila pagpapakita ng pagmamahal. Pero sa kanya kontrolado at suffocating. O kaya yung tipong walang sariling buhay. Ang mundo niya umiikot lang sa babae. Akala niya romantic, pero para sa babae, red flag yan kasi ibig sabihin wala kang sariling identity, wala kang growth at wala kang direction. Kaya maraming babae ang nagsasabi ng linyang nagbago ka na. Pero ang totoo, ikaw mismo ang nagpalamig sa kanya dahil hindi mo nakita ang mga simpleng red flags na ginagawa mo araw-araw. At ito pa, masakit pakinggan pero kailangan mong marinig. Kapag masyado kang available, masyado kang predictable, at masyado kang dependent sa kanya para sa happiness mo, unti-unti siyang mawawala ng attraction. At kapag nawala yon, kahit gaano pa niya sinabi dati na ikaw ang forever niya, mawawala siya. Ngayon, paano mo malalaman kung gumagawa ka ng mga red flags na to? At paano mo babaguhin bago pa lumala? Una, clinginess versus presence. Kapag clingy ka, lagi kang nakadikit. Laging gusto mong updated ka sa lahat ng ginagawa niya. Pero ang stoic mindset, tinuturo na hindi mo kontrolado ang oras at galaw ng iba. Ang kontrolado mo lang ay sarili mo. Ang solusyon? Magkaroon ka ng sariling buhay. Huwag kang laging online para lang maghintay ng reply niya. Ipagpatuloy mo ang hobbies, trabaho at goals mo. Kapag nakikita niyang may mundo ka rin, mas nirerespeto ka niya. Pangalawa, selos versus confidence. Normal na magselos, pero kapag sobra, nagiging red flag. Ang babae, mas nai-attract sa lalaking confident. Ang solution, instead na bantayan mo siya, bantayan mo sarili mong insecurity. Ang stoic approach, Focus sa bagay na kontrolado mo, ang ugali mo, ang character mo. Hindi mo hawak ang kilos ng iba, pero hawak mo ang reaksyon mo. Pangatlo, walang direction versus purpose. Isa sa pinakamalaking red flag para sa babae ay yung lalaking walang sariling plano. Kapag ang mundo mo umiikot lang sa kanya, mawawala ang appeal mo. Ang solusyon? Live with purpose. Gumising ka na may mission, hindi lang para sa relationship, kundi para sa sarili mong growth. Sa Stoicism, laging inuuna ang virtue, ang pagiging disiplinado, and ang pagkakaroon ng dahilan sa bawat galaw. Kapag in-apply mo to, mas nagiging balance ang relationship. Hindi na ikaw yung laging humahabol at hindi na rin siya mabilis lumayo. Para mas maintindihan mo, bigyan kita ng totoong senaryo. May isang lalaki, tawagin natin siyang Mark, sobrang mahal niya ang girlfriend niya. Araw-araw siya ang nag adjust, siya ang laging online, siya ang laging naghihintay ng reply. Sa una, sweet tingnan. Pero after months, napansin niyang nagbago yung girlfriend niya. Dati excited sumagot. Pero ngayon, laging busy, laging mamaya na. Ang hindi alam ni Mark, hindi biglaan ang pagbabago. Unti-unti siyang nawalan ng respect dahil nakikita niyang wala ng sariling mundo si Mark. Parang ginawa niyang oxygen yung babae. Ano ang care? Nagsawa siya. Lumayo siya. Ngayon, i-contrast natin kay John. May girlfriend din siya, mahal din niya. Pero kahit in a relationship, nagfo-focus siya sa goals niya. Nag-a-apply pa rin siya ng stoic discipline. Nagwo-workout, nag-aaral, may sariling career at vision. Hindi siya seloso kasi confident siya sa sarili niya. At guess what? Yung girlfriend niya, imbes na lumayo, lalo siyang na-attract. Kasi simple lang. Babae ay na-excite sa lalaking may sariling direction. At natatakot silang mawala ang isang lalaking independent at may self-worth. Kaya imbes na siya ang maghabol, yung babae mismo ang mas nag invest sa relationship. Hindi lahat ng babae biglang nanlalamig. Bago siya tuluyang lumayo, may mga warning signs muna. Ang problema, karamihan ng lalaki hindi nakakapansin. Kaya bago mo masabi na hindi ko na siya maintindihan, kailangan mong malaman na to dahil baka senyales na na unti-unti na siyang lumalayo. Ang relasyon, hindi basta-basta nasisira overnight. Parang puno yan, hindi biglang natutumba, kundi unti-unti nang kinakain ng mga anay. Ganon din sa attraction ng babae. Hindi agad nawawala pero unti-unting kumukupas. Ang problema? Hindi conscious ang maraming lalaki. Ang tingin nila, okay pa kasi nagre-reply pa naman. Pero hindi nila napapansin na nagbago na yung tono, nagbago na yung energy, at nagbago na yung effort. Kaya ang tanong, ano nga ba ang mga warning signs na nagsasabing hindi na siya kasing invested kagaya dati? Ito ang masakit. Kapag hindi mo nakita ang mga signs, madali kang mahuhuli sa laro. Kapag nagtanong ka ng anong problema, o madalas sagot niya, wala. Pero sa totoo, meron na. Ilalagay ko dito yung mga pinaka-common na warning signs na nagsisimula ng lumayo ang babae. One, nababawasan ang communication. Dati, excited siyang magkwento kahit simpleng bagay.
Ngayon parang laging one-liner na lang. Okay, sige, busy ako. Kung dati, siya pa ang unang nagme-message. Ngayon ikaw na lang palagi ang nauuna. Duo, mas maraming dahilan kaysa oras para sa'yo. Dati, gumagawa siya ng paraan kahit sobrang busy. Ngayon, kahit free siya, wala na siyang effort makipagkita. Laging may next time. Three. Iba na ang body language. Kapag magkasama kayo, hindi na siya kasing lambing. Hindi na siya kasing expressive. Parang laging may distansya. Four. Hindi na siya nakikialam. Dati, interesado siya sa lahat ng bagay tungkol sa'yo. Ngayon, kahit magkwento ka ng bago mong achievement, wala siyang excitement. Five. Mas nagiging irritable. Yung maliliit na bagay na dati hindi big deal, ngayon bigla na lang niyang pinapalaki. Masakit to, 'di ba? Kasi kapag ikaw yung nasa sitwasyon, ang feeling mo parang nawawala yung dating connection. Para kang nag-iisa kahit may karelasyon ka pa. Ngayon, paano mo haharapin to? Tandaan, kapag nakita mo ang warning signs na ito, hindi ibig sabihin tapos na agad ang lahat. Pero ito ang moment of truth. Dito ka dapat magising at kumilos. Step one. Huwag kang magpanik. Ang unang instinct ng lalaki kapag nararamdaman niyang lumalayo ang babae ay maghabol. Magpadala ng sobrang daming message. Magdemand ng oras. Pero guess what? Mas lalo siyang lalayo kapag ginawa mo yan. Step two. Maging observant, hindi reactive. Stoic mindset. We suffer more in imagination than in reality. Baka naglalagay ka ng assumptions na wala naman. So imbes na mag-react agad, obserbahan mo muna ng mabuti. Ano ba talaga ang nagbago? Step three. Ibalik ang focus sa sarili. Ang babae, nawawala ng attraction kapag nawawala ka sa masculine frame mo. Ibig sabihin, kapag naging masyado kang dependent sa kanya, doon siya lumalayo. Kaya imbes na gawing center ang babae, bumalik ka sa center mo, goals mo, discipline mo, sarili mong buhay. Step four. Open pero calm communication. Huwag mong tanungin ng, mahal mo pa ba ako? Kasi pressure agad yan. Instead, tanungin ng mahinahon. Napansin ko parang stressed ka lately. Gusto mo bang pag-usapan? Uh, walang demand, walang pressure. Ang approach dapat ay grounded at calm. Step five. Be willing to walk away. Pinaka-importante sa lahat. Kapag nakita mong consistent na at hindi na siya invested, dapat marunong kang lumakad palayo. Kasi dun ka mas nirerespeto. Ang lalaki na takot maiwan, laging iiwanan. Pero ang lalaking kaya niyang tumayo mag-isa, mas pinipili ng babae. Bigyan kita ng example. May isang lalaki, tawagin natin siyang Eric. Napansin niya na yung girlfriend niya, biglang madalang na mag-reply. Dati sweet, ngayon cold. Ang ginawa ni Eric? Nagpapanik siya. Nag-text ng sunod-sunod, nagalit, nagtanong ng paulit-ulit. Mahal mo pa ba ako? May iba ka na ba? Ano nangyari? Lalo siyang na-turn off. Kasi ang na-project ni Eric ay insecurity at desperation. Ngayon, tingnan natin si Ryan. Same situation, lumalamig na rin ang girlfriend niya. Pero imbes na maghabol, nag-step back si Ryan, nagbigay ng space, at hindi siya nagmakaawa. Sa halip, bumalik siya sa routine niya, gym, trabaho, hobbies, kasama barkada. Nakita ng girlfriend niya na hindi siya dependent at mas lalo siyang na-challenge. Ang ending? Yung babae mismo ang bumalik.
Kasi na-realize niyang hindi siya kayang hawakan ni Ryan sa leeg. Ganito gumagana ang psychology. Kapag nakita ng babae na kaya mong panindigan ang sarili mo kahit wala siya, mas natatakot siyang tuluyang mawala ka. Kaya mas lalo siyang babalik. Akala mo pagmamahal, pero para sa kanya, toxicity na pala. Maraming lalaki ang nagsasabing, "Ginagawa ko naman lahat para sa kanya. Bakit parang siya pa ang nawawala?" Ang totoo, may mga ugali tayong mga lalaki na akala natin expression of love. Pero sa mata ng babae, red flag na pala. Ugaling nakakasakal, ugaling nakakawala ng respeto, ugaling nakakasira ng attraction. Ito ang hindi naiintindihan ng karamihan ng lalaki. Hindi lahat ng effort ay naa-appreciate. May effort na nakakabuo, pero may effort din na nakakasira. Kapag ang pagmamahal mo ay hindi healthy, magiging toxicity siya sa mata ng babae. At ang masama, hindi mo agad makikita. Ang tingin mo lang, mahal ko siya, kaya ginagawa ko to. Pero ang nakikita niya, hindi siya stable, hindi siya confident, hindi siya deserving ng respeto. Sa psychology ng attraction, importante ang balance. Ang babae, na-attract sa lalaking kayang magmahal pero hindi nawawala ang masculine strength niya. Kapag sobra ang emosyon mo at nawawala ang composure mo, yun mismo ang dahilan bakit unti-unti siyang lalayo. Gusto kong ilatag sa'yo ang mga pinaka-common na toxic na ugali ng lalaki na red flag para sa babae. Habang pinapakinggan mo to, tanungin mo ang sarili mo, meron ba ako nito? one. Overcontrolling. Yung tipong kailangan lagi alam mo kung nasaan siya, sino kasama niya, anong oras uuwi. Sa una, baka isipin ng babae na sweet. Pero sa totoo, para sa kanya, wala kang tiwala. Kapag wala kang trust, nawawala ang respeto. Two. Emotional outbursts. Yung maliliit na bagay na papalaki mo. Konting hindi niya nagawa, galit ka agad. Sa isip mo, ganito kasi ako magmahal. Pero sa kanya, hindi siya stable. Walang babae ang tatagal sa lalaking hindi kontrolado ang emosyon. Three. Guilt tripping. Ito yung kapag hindi siya nagawa ang gusto mo, sasabihin mong, kung mahal mo talaga ako, dapat. Toxic to kasi ginagamit mong sandata ang pagmamahal para makuha ang gusto mo. four. Financial dependency. Oh, love is love. Pero kung umaasa ka lang lagi sa kanya, o ginagamit mo siyang sagot sa lahat ng problema mo, nawawala ang masculine role mo. Sa totoo lang, turn off sa babae kapag ang lalaki walang disiplina sa pera at walang kakayahang panindigan ang sarili. five. Insecurity disguised as love. Ito yung sobrang kabisyo mong bantayan lahat ng galaw niya kasi natatakot kang mawala siya. Sa isip mo, love yon. Pero sa kanya, insecurity. And guess what? Walang mas nakaka-turn off sa babae kundi insecure na lalaki. Ngayon, isipin mo ito. Kung hindi mo makokontrol ang sarili mong ugali, paano mo makokontrol ang direksyon ng relasyon niyo? Kung ikaw mismo hindi grounded, paano ka magiging foundation ng commitment ninyo?
Ngayon, paano mo lilinisin ang mga toxic traits na ito? Ito yung Stoic approach, disiplina ng isip at puso. Step one. Self-awareness. Hindi mo mababago ang hindi mo inaamin. Ang unang solusyon ay kilalanin kung meron ka bang ugaling ganito. Huwag mong i-deny, huwag mong i-defend. Tanggapin mo muna. Step two. Control your emotions, not her actions. Sa Stoicism, malinaw. Hindi natin kontrolado ang kilos ng ibang tao, pero kontrolado natin ang sarili natin. Kapag nararamdaman mong magseselos ka, huminga ka muna. Kapag naiirita ka, huwag agad sumabog, pause, reflect. Piliin mong maging kalmado. Step three. Stop using love as a weapon. Kung mahal mo talaga siya, hindi mo siya gagamitin para lang makuha ang gusto mo. Ang pagmamahal hindi dapat kapalit ng manipulations. Kaya imbes na guilt-tripping, practice respect. Step four. Build financial and personal discipline. Hindi mo kailangang maging milyonaryo, pero kailangan mong ipakita na kaya mong panindigan ang sarili mo. Kahit simpleng budgeting, kahit simpleng disiplina sa trabaho, malaking bagay iyon. Ang babae mas nai-attract sa lalaking may direction kaysa sa lalaking umaasa lang. Step five. Choose strength over insecurity. Kapag may takot kang mawala siya, doon ka nagiging toxic. Pero kapag kaya mong sabihin sa sarili mo, kahit mawala siya, buo pa rin ako. Doon nagsisimula ang tunay na respect. Ang stoic man ay marunong magmahal, pero hindi nakakalimutan na buo siya bilang tao kahit wala ang kahit sino. Para mas makita mo ito sa totoong buhay, bigyan kita ng dalawang senaryo. Una, si Leo. Sobrang mahal niya ang girlfriend niya. Pero lahat ng galaw niya, kontrolado niya. Kapag lumabas ng barkada, tinetext niya every five minutes. Kapag hindi sumagot agad, nagagalit siya. Ang ending? Nagsawa yung babae. Hindi dahil wala siyang feelings, kundi dahil nakakasakal na. Iniwan siya kasi hindi siya naging healthy partner. Pangalawa, si Michael. Naging toxic din dati. Seloso, dependent, mabilis magalit. Pero isang araw, na-realize niya na hindi ito pagmamahal. Nag-aral siya ng Stoicism. Natutunan niyang kontrolin ang emosyon niya. Imbes na mag-demand, nagbigay siya ng respeto. Imbes na maghabol, bumuo siya ng sarili niyang routine at vision. Ang resulta? Hindi lang bumalik yung girlfriend niya, mas naging solid pa ang relationship nila. Kasi ito ang totoo. Hindi kailangan ng babae ang perfect na lalaki. Ang kailangan niya, yung grounded, stable, at may control sa sarili. Kapag toxic ka, lalayo siya. Pero kapag naging healthy ka emotionally, ikaw ang pipiliin niyang makasama habang buhay. Kung gusto mong manatili siya, hindi sapat na mahal ka niya. Kailangan mong malaman kung paano iwasan at ayusin ang mga red flags sa relasyon bago pa siya tuluyang lumayo. Tandaan, ang babae hindi umaalis ng walang dahilan. At kung hindi mo alam kung paano mag-step up bilang lalaki, kahit gaano ka niya kamahal, mawawala rin siya. Maraming lalaki ang nagiging reactive. Naghihintay silang magkaproblema muna bago kumilos. At kapag nandyan na yung problema, saka pa lang nila sinasabing, "Magbabago na ako." Pero madalas huli na. Ang red flag sa relasyon ay parang crack sa dingding. Kung hindi mo aayusin agad, lalaki ng lalaki hanggang sa bumigay ang buong bahay. Ganon din sa love life. Kung pabayaan mo, darating yung point na hindi na repairable. At ito pa ang mas malala. Maraming lalaki ang hindi marunong Mag-ayos ng red flags? Kasi takot silang makonfront. Ang iniisip nila, basta wag na lang pag-usapan, baka mawala siya. Pero sa totoo, yun mismo ang dahilan bakit nawawala siya. Kasi para sa babae, kapag hindi ka marunong mag-handle ng problema, hindi ka pwedeng pang long term. Gusto kong ilatag sa'yo ang reality check. Kapag clingy ka at hindi mo inayos, magiging suffocating ka sa kanya. Kapag seloso ka at hindi mo kinontrol, magiging draining yung relationship. Kapag wala kang direction at hindi ka nag-improve, magiging boring at unappealing ka. Kapag toxic traits mo hindi mo binago, magiging mabigat siyang dalhin. And alam mo kung anong mangyayari. Hindi ka na niya makikitang partner, makikita ka na niya bilang liability. Kaya kahit gaano ka niya kamahal, pipiliin niyang lumayo para sa peace of mind niya. Masakit? Oo. Pero kailangan mong marinig kasi ito ang reality ng relationships. Love is not enough. Kung walang respect at balance, hindi siya tatagal. Ngayon, paano mo maiiwasan at maayos ang mga red flags bago pa siya lumayo? Ito ang Stoic framework na pwede mong gamitin. Step one. Build self-awareness daily. Magkaroon ka ng habit ng pag-check sa sarili mo. Tanungin mo, yung mga ugali ko ba nakaka-attract o nakaka-drain? Kung hindi ka marunong mag-self-reflect, uulit at uulit ka lang ng parehong pattern. Step two. Control emotions before actions. Kapag triggered ka, huwag agad magsalita. Huwag agad magdesisyon. Pause. Magbigay ng oras para humupa yung emosyon bago ka mag-react. Stoic principle, control what you can control. Hindi mo makokontrol yung babae, pero makokontrol mo sarili mong response. Step three. Establish purpose outside the relationship. Dapat may mission ka sa buhay. Kapag ang mundo mo umiikot lang sa babae, automatic red flag yon. Pero kapag nakikita niyang may growth ka, may goals ka, mas lalo siyang nai-inspire at mas dumidikit siya sa'yo. Step four. Practice healthy communication. Hindi ibig sabihin dapat laging dramatic. Ang healthy communication ay calm, direct at respectful. Kung may issue, address mo agad ng hindi nagagalit, hindi nagmamanipulate. Example, napansin ko ganito yung pattern. Gusto kong ayusin natin. Mas professional, mas masculine. Step five. Set boundaries and respect hers too. Hindi lang ikaw ang may pangangailangan, siya rin. Ang lalaki na may respeto sa sarili at sa partner niya, marunong mag-set ng healthy na limits. Hindi lahat ibibigay, hindi lahat palaging yes. Kapag may boundaries ka, mas nirerespeto ka. Step six. Be willing to walk away if needed. Pinaka-importante sa lahat. Ang lalaki na takot mawalan, madaling mawalan. Pero ang lalaking kayang tumayo kahit wala siya, yun ang mas pinipili. Hindi ibig sabihin ayaw mo sa kanya. Ibig sabihin buo ka with or without her. Para mas makita mo kung paano gumagana to, bigyan kita ng dalawang real lifestyle na scenario. Una, si Dan. Madalas silang mag-away ng girlfriend niya kasi clingy siya. Lagi niyang chinecheck kung saan ito, sino kasama. Kapag hindi agad nakaka-reply, nagagalit siya. Dumating sa point na nagsawa yung babae. Sabi niya, pagod na ako. Hindi ko na kaya.
Iniwan siya kasi hindi niya inayos yung red flag. Pangalawa si Paul, napansin niyang lumalamig yung girlfriend niya. Imbes na maghabol, nag-step back siya. Inayos niya yung routine niya. Balik gym, balik focus sa trabaho, mas maraming oras para sa growth niya. Hindi siya nag-demand, hindi siya nag-guilt trip. Nag-open lang siya ng maayos na conversation. "Napansin ko medyo iba na yung energy natin. Gusto kong ayusin, pero ayoko kang pilitin. Kailangan kong ayusin sarili ko." Ano nangyari? Yung girlfriend niya mismo ang bumalik kasi nakita niyang nagmamature si Paul. Nakita niya na hindi dependent si Paul, kundi grounded. Lesson? Hindi mo kailangan maging perfect. Kailangan mo lang maging stable at may direction. At kapag nakita niya yon, mas lalo siyang mag invest sa relasyon niyo. Ngayon, ikaw, bro. Sa lahat ng red flags na napag-usapan natin, alin ang pinakanatamaan ka? At anong plano mong gawin para maiwasan at ayusin ito? I-comment mo sa baba para makita ng ibang lalaki na hindi sila nag-iisa sa laban na ito. Kung may natutunan ka sa buong seryeng ito, huwag mong kalimutang i-like at i-share sa mga kaibigan mong lalaki na kailangan ding makarinig ng ganitong reality check. At syempre, mag-subscribe ka na kasi marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa stoicism at relationships na makakatulong sa'yo para maging mas malakas, mas grounded at mas respetadong lalaki. At para malaman kung nandito ka hanggang dulo, i-comment mo sa baba. "Matatag ako," kasi tandaan mo, ang tunay na pagmamahal hindi nabubuo sa emosyon lang. Nabubuo ito sa strength, respect, at discipline.